Ayan, kamusta po mga kapanganay? Narito po tayo ngayon sa area number 2. Tayo po ay nakaispat ng saging. Ating pong hahapayin. May pong mamerinda. Yan po. Ari po. Ari po ay yung saging na kuwan. Senyorita. Yan o. Ug-ugin. Ay po, ito po may mabababa na. Oh, nakahilig po ba? Yan. Nay po, may hinog na pati oh. Ay, nagigisak na. Yan. Naigi po mamerinda. Di haba pong kuan. Haba narito ay ating ibibitin. Tayo po ay may hinapay na rin dito. Na kuan, na latundan. Na ito po oh. Yan. Dito po ay ating iintay na lamang na mahinog at na ito nga po ito oh. Pwede na po ito. Ayan. Ito po yung ating nahapay na saging oh. Ito po yung ating ikaw ay pamerinda. Ito po oh. Yan, namakain po tayo. Meron na pong hinog. Nahulog. Ito po ay senyorita. Ang tawag dito sa amin, senyorita. Sa iba po ay ug-ugin. Tamis. Yan po. Oh. Tama-tama po merinda. Yan. Ito po naman ganito, pag yung napagulang ang mga, kahit po anong saging, pag napagulang, lalo po itong latundan, pag po nagulang ay para po bang magayot. Hindi katulad ng mga medyo payatin pa na pag nahinog ay ano, masarap, matamis. Lalo po ito. Pag po napagulang naman, at hindi agad nahapay, naiiwanan po ba yung parang ikalawang balat sa laman ng saging? Kaya maganda ay huwag papagulangin gaano ang mga ganito. Hapayin agad. At saka po pati gumigisak.
Yan po, mga kapanganay. Bale po tayo ngayon naghapay ng saging pangmerienda. Yan po ay atin pong i-update ko po ado sa tanim, yung pong luya na yung pong luya natin ditong madami noong isang era sa atin pong hinukay na. Yung po narito. Atin pong hinukay na yan. Yan, hinukay na natin. Atin po inilipat para dumami. Ito po, mga ilang araw lang po ito eh. Oh. Ating hinukay. Marami po tayo nakuha dito. Baka mga 4 na kilo gayon, 6. Yan ang estimate ko. Atin pong inilagay dito sa kabilang side. Humanap po tayo ng lugar na talagang kahit umulan ay hindi madadaan ng gaano ng tubig. Ito po napagtamnan ko ay yung pong kabila na ito pong isang iras na kinuha na natin ng pananim ay maganda. Kumbaga po ay hindi po ba titinggahan ng tubig. Yung pong tatlong iras na tinggahan ng tubig ay natunaw po yung tanim. Ay ngayon po ay dito natin inilagay sa medyo burol. Tayo po ay nagtanim dito ng bale po dalawang iras. Yan, ito po, yan. Dito po nakatanim. Yan. Kung mapapansin po ninyo, may lagay na dahon po ng niyog. Eh, dito po ay ang uso ay ganito para daw po hindi agad matubuan ng damo. Yan, ito po ay may tanim na ito. Ito po ay katatanim lang natin yan. Oh. Yan, mga ganyan po. Oh. Yan, oh. Ah, nakuha na, oh. Naberde na. Yan, ito po ay yan, dalawang iras. Ate po inilipat sa maganda ang lugar para kahit mag-uulan ay hindi matitenggahan ng tubig yan. Oh. Yan po ay palusong. Oh. Yan, tsaka po yung aking ina ay nagtanim dito ng yung po ari po yung kanyang luya. Doon din po galing sa ating yung ating kinukuan lagi. Yung aking ginamasa nung nakaraan. Yan. Yan, ito po. Tapos po dito ay merong tanim tayong kamatis na 8 puno ata. 8 puno. Yan. Tayo bumahagi kay Kabispre ng pananim. Yan. Yan po update ko sa inyo mga kapanganay.
Yan. Ay, ito ate kinukuha ng parang kinakaibot. No. Siguro yung gawa po ng aso. Oh. Yan oh. Dito po tayo na pag kuan ay may panggulayan na atin. Pwede po naman makahingi kay Kabis Friend at ayos naman. Kaya lahi maigi po ba yung may kahit pa paano may pansariling tanim. Yan po. I-update ko po kayo dito pag ito ay nag-ulpot na. Yung pag sumuli, pag may lumabas na. Yan. Yan, maraming salamat po sa inyo. Yan. Salamat po sa pagsuporta sa aking mga vlog. Yan, salamat po. At saka lagi po masasabi sa inyo, lagi kayo mag-ingat. Saan man kayo naroon. Bye.